Yun, suot na po ni Aram yung kanyang favorite na bag daw niya yan ngayon. Favorite mo bag, bag yan ngayon, Aram? Favorite mo? Ano sabihin mo kay Congressman? Ayun, oh, sabihin mo yun, oh.
Ano eh? Ayoko.
Ano sabihin mo kay Congressman?
Oh, aba. Thank you po. Salamat po sa suporta niyo sa aming mag-aaral. Ganon.
Ah, tara na, tara na, let's go.
O, lakad na.
Kanyang ba na? Hmm. Hawakan mo to. Sure yan. Sige na. Hawakan na ka na.
To God be the glory.